Well, meron tayo rito dalawang klaseng water pump. Ito ay para sa Click na one two five, one fifty, at ito naman para sa Click one sixty. one sixty, E D B, P C X, was that one sixty. So bibigyan ko po kayo ng uh, idea o trivia tungkol sa kailangan na ba tayo magpalit ng uh, water pump. Halimbawa, pag may tagas na o may leak. So, sa Click po, mahir, nan, ma, mahirap po makita kung saan po uh, dumadaan ang tubig. O, so, pag ganito po posisyon, makikita po natin pag umaandar, ha, pag umaandar po dito tumutulo yung, to, tumatapon yung coolant. Dito po yan sila lumalabas sa butas na yan. Yan po ang butas na yan. Pag sira na po yung mechanical seal ng ating water pump, lalabas po rito. So kahit po anong gawin natin na bili tayo ng o-ring, o-ring dito, o-ring dito, baliwala po. Pagka ganun po ang nangyari sa ating motor Click,